Sabi niya, yes, parang pagtatakip ito sa katotohanan at saka yung accountability. Obvious na obvious naman talaga, no, na nakikita natin dito na halimbawa yung ethics, yung pagbebet ng kung tama o mali or meron talagang o totoo talaga yung nagiging sources nila ng mga information, ay wala silang pakialam, di ba? Katulad nga ng pinresent ko kanina, di ba? So hindi man lang sila nag-worry na or totoo kaya ito? O di ba dapat ganun? Actually nga, pag may mga networks, yung mga malalaking mga networks, pag kahit nga one word na nagkamali yung kanilang anchor o yung kanilang newscaster o commentator nila for that matter, nag-a-apologize sila. Kung meron, ito hindi eh. Talagang may culture of impunity at saka talagang may intention talaga na manira ng mga reputasyon ng tao na katulad namin sa Makabayan, lagi kami nire-red tag kahit na walang mga basihan yung sinasabi nila sa amin, ay talagang patuloy pa rin, ano? Katulad niyan, ito ni-present ni Representative Manuel, yung kahit na suspended na sila using the social media, wala, hindi pa rin sila nagre-regulate. Kami, ano kami, oh, advocate kami ng freedom of expression and freedom of speech. Pero we take exception to SMNI kasi hindi freedom of speech and ano yung sinasabi nila eh. Yung ang ginagawa nila ay pagsisinungaling, ginagawa nila ay paninira ng reputasyon ng tao. Ang ginagawa talaga nila ay talagang meron silang ini-aim na katulad namin, lagi naman sinasabi, gusto namin tanggal yung Makabayan dyan sa Kongreso. So patuloy yung mga paninira nila, may aim talaga sila ng manira ng tao. Hindi para maging responsible doon sa kanilang mga sinasabi, hindi maging responsible to the public kung nagsasabi ba sila ng totoo o hindi. Kasi very dangerous yung ganun. Ni hindi nila malaman kung, aba, katulad na ipinakita kanina, yung UN rapporteur, sinabihan ng parang, kumbaga, spokesperson ba ng communist terrorist? Di ba? Or, so, ito, hindi nila masabi kung may problema o wala. So, talagang problematic tayo doon sa the line of thinking na meron yung buong SMNI. Kung pati yun ay hindi nila masabing may problema ba doon o wala doon sa statement na yun.
Congresswoman, tanong lang po, regarding dun sa source ni Ka Eric, hindi ba't na-reveal na yon? Ano po ang update doon?
Ay, na-reveal yun, sinabi kay ano no, kay chairman. Pero hindi pa rin namin alam, no?
Oh, sila pa lang nakakaalam.
Oo, pero sinasabi niya pa rin na oo, ang dinig ko pa rin.
Dininay agad eh.
Oo, dininay niya pa rin eh. Ang dinig ko after na makalabas sila, sinasabi niya na totoo pa rin.
Palabas.
Gawa-gawa lang.
'Di ba, gawa-gawa lang ni chairman yung ano, yung ganon. So, talagang ano eh, talagang Yung kultura na
Matigas.
Kasi po, sorry ano, inaabangan po namin kanina na ma-brought up yun kasi nga nagmukhang sinungaling ang komite sa ginawa na yun ni Ka Eric.
talaga ng impunity. Opo nga. Yes, pinagmumukha niya ngang sinungaling, no, yung komite doon sa sinasabi niya na kahit na sinasabi niyang in executive session, sasabihin ko kay chair, pero paglabas niya ay sasabihin niya wala naman daw siyang sinabi.
Mhm.
So <laughs> diyan na lang natin makikita, no, kung talaga bang dapat na pagkatiwalaan itong mga ganitong mga commentator, broadcaster, or mga social media content maker, etc.
Tanong lang po, Kong, kanina kasi parang yung attorney ng Team SMNI, no? Parang hindi ata nila alam na yung ginagawa rito sa HOR ay part ng due process.
Oo nga.
Ano po masasabi niyo doon?
Well, hindi ko alam, no, kung ano yung anong tawag niya dun sa <laughs> ginagawa natin dito sa House of Representatives.
Nagulat nga ako.
Nakailang meeting na tayo, pang-apat na meeting na yata ito.
Correct.
Ito yung part ng ano, no, ng due process. Kung walang due process, eh di pag nagpasa kami ng bill, approve na agad. Wala nang sabi-sabi or wala nang investigation. So matagal na, matagal itong due process na ito. At yung sinasite naman niya ay hindi naman related dyan sa legislative franchise on free air.
Mm.
Yung tungkol sa port, Manila Port.
Mhm.
Kaya pati nga siya naglalay, di ba?
Yeah.
Pati nga siya nagsisinungaling. Di ba? How could you expect <laughs> yun sa kanyang kliyente, tsaka doon sa mga talents nila, no?
Correct.
Kaya talagang nasa kultura talaga ng SMNI yung ganong tingin ko ay paninira at pagsisinungaling.
Question ko po, kay Jason sa kanina po. Sabi niya po kanina na some of their contents na nilagay po sa social media are not the same as yung live, which is yun po yung binanggit niyo kanina.
Oo.
We find it like difficult po na maniwala doon sa sinabi niyang statement. Kayo po, kaya bakit niyo po siya sinabi na parang, kasi hindi naman totoo yan eh. Kasi same lang naman din difference yan. Tapos isa-cite nyo na hindi naman kayo control pala ng NTC or MTRCB. So ano po yung hakbang na pwede niyong gawin na, alam mo yun, hindi nga siya control ng other government agencies, but at least kahit papaano, we need to make sure that accountable pa rin ang mga networks sa mga content nilalabas nila, especially in social media.
Oo. Oo. Kaya gusto na nga nating imbitahan dito yung mga social media, no? Kasi meron din naman silang certain regulations sa kanilang mga, yung gumagamit ng kanilang mga platform. At makita natin yung mga ganyan. Kasi baka mini-misrepresent nila, no, ang pampubliko or niloloko nila ang publiko na hindi indefinitely suspended yung franchise ng SMNI. Kaya pumupunta sila sa social media na tingin tuloy ng tao na wala lang, tuloy lang, wala namang ano yan eh.
Correct.
Di ba parang sinasabi nila, wala namang ano yan eh, wala namang hand sa amin ng NTC, kaya tuloy lang kami.
Kasi ano ba yung interest nila doon sa pag-air ng gano'n. Kaya sinabi ko nga kanila, ang interest talaga nila, pera. At as long as tinatangkilik sila, ang daming nanonood sa kanila, kumikita sila. So yun yung purpose nila, hindi para maging responsable sa tao kung tama o mali yung sinasabi nila sa social media.
Last question po. Since the Makabayan Bloc has been the number one target ng SMNI for almost 3 years, sabi na lang natin, since the start po ng show nila ka Eric at saka Dr. Badoy, what are the steps that you've been trying to do na hindi naman siya parang medyo naka-center for Makabayan Bloc, but center for everyone na might be targeted for this red tagging, false information, fake news, mga ganun po?
Well, may mga ibang mga people's organizations, mga individual na nag-file ng kaso against sa SMNI, especially kay Ka Eric tsaka kay ano no, kay Badoy. Mga siguro mga ilang ano na yan, ilang mga kaso na, and even sa ombudsman meron na ring mga ikinaso noong pang naging ano no, spokesperson si Badoy ng PCOO. Kaya yun naman yung ginagawa natin. So ito, alam niyo naman kami, kahit na, di ba kami tumutol talaga kami doon sa pagtatanggal ng ABS-CBN na franchise. Pero sabi ko, iba ito ngayon. Iba ito eh. Iba itong network na ito. Network ito ng mga kasinungalingan at network ng mga disinformation na hindi ito tanggap doon sa freedom of expression or freedom of the press. So, yun yung aming ginagawa. So, patuloy pa rin natin ine-expose yung mga tingin natin ay delikado, dangerous na mga ginagawa nitong mga anchor na ito sa wherever it is, sa social media man yan o whatever platform.
Kasi, ay sige.
Okay, question po. Regarding po sa kanina sinabi po sa medical na naman certificate na binigay naman ni Quiboloy na naman, maniniwala na naman ho ba naman ulit ba ang Kongreso sa susunod na pinatawag na naman ulit po siya na meron naman medical ulit?
Ang sakit na naman.
Well, parang ano na lang yun, eh, no? Alibay na lang yun. Eh, nakikita naman natin siya, nag-air pa siya sa social media, di ba? Ah, kailan ba yan? Nung isang linggo talagang nag-ano siya. Ngayon kapag merong parang unexcused, <laughs> parang kumbaga excuse na lang yan na ano na sirang plaka na yan, yung mga ganyan. Pero kapag talagang hindi siya dumating dito, ay talagang seryoso naman ng committee to take the necessary actions no, para makapunta siya rito. Meron naman kaming procedure para gawin yun.
Sa tingin niyo po kaya kailangan ng legislation para ma-covered ng mga batas natin dahil sa yung social media? Kasi you see the disconnect kanina, di ba? Ang laging sinasabi ni Jay Sonza, yung sa free to air, which is yung covered ng franchise ng batas. Pero labas doon yung mga social media accounts. So sa tingin niyo ba kailangan talaga ng legislation covering the social media accounts para sa isama na sa franchise?
Yes, oo. Tingin natin, Pag-isipan pa natin, ano, pero hindi against yung fake news. Kasi wala naman yan sa ano, against disinformation siguro. At ito nga, isa rin sa pwede nating anuhin, halimbawa yung mga social media, palakasin ano, yung regulatory power ng mga social media. Kaya pwedeng pag-uusapan pa namin kung paano yan. Kasi kami sa Makabayan, ingat din naman kami na mag-violate ng freedom of speech and expression.
Yeah, nasa Bill of Rights.
Oo, sa Bill of Rights.
Kung, di ba, alam naman natin, no, na nire-red tag talaga kayo as communist, di ba?
Oo.
Eh, tanong ko lang po kasi dahil sa kaka-red tag na communist po kayo, ang lumalabas sa mga viewers ng SMNI ay pinapatakbo po kayo ni Speaker. Kumbaga, si Speaker tsaka yung kayo ay
Oo.
Tandem.
Nag-connive.
nag-join force para pabagsakin sila. So, ang tanong ko lang po, ano pong masasabi ninyo na ito raw pong kay Speaker Martin, nagkaroon daw po ng komunistang congressman <laughs> ang House. Ngayon lang daw po.
Well, kami naman lahat sa Makabayan, sinasabi nilang komunista. Di ba 2000 pa kami, meron dito na ang Bayan Muna, na parte rin ng Makabayan. So lahat hindi lang naman. Kaya makikita mo talaga doon yung irrationality, no? Yung pagiging irrational nitong ano no, nitong si Celis tsaka nung SMNI tsaka nitong Badoy. So syempre kung hindi ito tutugma doon sa kanilang opinion o sa kanilang paniniwala, lahat na komunista. O di ba, lahat na ano, terrorist, katulad halimbawa yung UN Special Rapporteur na honorable, kagalang-galang, di ba, na talagang tinalaga dito ng iba't ibang bansa para pumunta rito. Ni-red tag pa. So, di ba? So as regards naman doon sa connivance, walang ganon. Ang Makabayan has maintained its independent in terms of yung mga paninindigan namin sa mga batas o panukalang batas. So makikita nyo naman, di ba yung Chacha, pro-Chacha si Speaker, kami no kami doon sa Chacha. Pro Maharlika sila, kami hindi. Kaya hindi totoo yung nagkukontsabahan kami doon sa ano. Merong mga specific, oo, times na pwede kaming magsama.
Times.
Halimbawa yung kung magbibigay sila ng ano, ng yung mga ayuda or mga batas para sa mga magsasaka, para sa mga marginalized, doon kami nagkakaisa. Pero hindi kami, kumbaga yung aming ano dito ay principled ano no, yung kumbaga alliance, mga ganun.
Follow-up question lang po. Ano pong masasabi niyo rin sa sinasabi nila na ano na open book Yung Congress daw ay parang tinatago ninyo yung mga korupsyon dito. Kaya ang sigaw nila, open book, open book.
Open the book. Sabi ni
<laughs> Well, free naman ng tao, no, na magsulat or mag-ano, no, humingi ng anumang mga record. Sinasabi nga ng Secretary General natin dito, no, Secretary General Velasco, na open naman yung kung sino mang mamamayan na humingi ng mga records namin dito.
Solve.
So, ganun din naman kami.
Open naman.
Open din naman kami na sabihin na ano, no, na saan namin dinadala yung aming mga pondo.
Ayan, thank you po.
Kung last, magkakaroon ba ng hearing regarding po dun sa 51 billion na na-open nung nakaraan?
Kung maiba lang po tayo.
<laughs> Eh kasi marami nagtatanong dun eh.
Magandang ano, no, magandang tanong 'yan, no.
Oo.
May nagko-contemplate, pinagko-contemplate, nag-iisip kami sa Makabayan kung paano.
Opo.
Naghahanap lang kami muna ng mga ebidensya. Naghahanap pa kami talaga ng, so syempre kapag nag-file ka ng House Resolution, mag-i-inquire ka, o di dapat meron ka ng mga data. So matagal yon, kaya pinag-aaralan pa natin. May mga naririnig ako na ibang mga congressman na gusto rin mag-file para questionin yung ano, no, yung 51 billion in relation nga dun sa flooding diyan sa Davao City.
Yun sa Davao.
Kasi ang laki-laki na ng pondo na napunta diyan eh through dun sa panahon ni Duterte. Kaya ayan nga sinasabi ng ano, no, ng Committee on Appropriation, 51 billion nga. At nakita ko nga yung records na yon. Kaya nag-iipon pa kami ng mga ebidensya.
Ah, so meron magaganap na ano doon na
Kung,
Parang may, oo.
hearing. Ay, naku, salamat.
Most oo, may ganun.
May question po ako.
Kung may question po ako.
Sige.
Maiba naman po tayo, Kong. Tatanong ko lang, alam ko po na hindi naman kayo hindi naman kayo maka-Marcos, alam ko naman yung stand nyo. Pero tanong ko lang po, ano yung masasabi nyo doon sa sinabi po ni dating Pangulo Rodrigo Duterte, doon sa sinabi niya na, alam niyo po yung parang, oo, nagpupulburon, pagkatapos,
Nagpupulburon. Yun, adik, bangag.
Adik.
gusto, oo,
Adik.
Adik at bangag.
tapos gusto niyang
Oo.
Opo.
<laughs>
ihiwalay ang Mindanao.
Oo, yun. Sige.
Yes.
Ayun.
Well, as regards dun sa sinasabi ni dating Presidente Duterte kay Marcos, kay Presidente Marcos Jr., so nasa kanya yung burden of proof kung papatunayan niya yon. At the same time naman kay President Marcos, napatunayan niya rin na sinasabi niya hindi totoo yon. So nasa kanila yung ano, no, nasa kanila yon. But anyway, sa ganitong mga awayan nila, walang natatalo dito kundi ang bayan,
Correct.
Tsaka yung paghiwalay po ng Mindanao, yung sinasabi niya.
'di ba? Oo, kaya talagang, well, ito rin yung paghihiwalay ng Mindanao, ang Nakita naman natin na wala namang sumasama dun sa posisyon, kahit ang taong bayan siguro. Yung mga kasamahan ko dito taga Mindanao, hindi naman din nila gusto na humiwalay ang Mindanao sa Pilipinas.
Mm. Mm.
So kaya lang nagagawa siguro kaya nagawa yun ni Duterte dahil sa kanyang personal interest, paggalit siya.
Mm.
Kung matatandaan ninyo, panahon ni GMA, sinabi niya rin yun eh, naihiwalay ang Mindanao.
Hmm. Oo. Mm.
Pero wala namang pumapansin sa kanya kasi unconstitutional yon, di ba?
Correct.
At magdudulot lang yun ng ano no, disunity at kaguluhan sa ating bayan.
Correct.
At dapat na lang ang gawin niya ay tumulong na lang ngayon. 1 million ang naapektuhan at nasasalanta ng pagbaha at saka ng ano no, ng kalamidad. So dapat tumulong na lang siya doon kaysa yung ihiwalay nila yung ano. Ang dami nang pondo eh na napupunta sa Mindanao, pero bakit ganun pa rin yung nagiging sitwasyon?
Tsaka kung parang gusto lang niyang magtago sa
Ah, yes, isa rin yun ano, tama ka. Isa rin yun sa gusto niya ring ihiwalay ang Mindanao dahil gusto niya ring magtago sa accountability niya dahil kinakabahan na siya, darating na yung ICC dito.
Mm.
In relation po lang po yan, Congresswoman, may usapan ugong-ugong na meron daw pong maglalabas daw po ng warrant of arrest.
Na oo.
Ano po masasabi po natin doon?
Ah, well, siguro fake news yun kasi wala pa namang ganong stage
Hmm, mm.
See?
ang ICC,
Hmm.
Lokohan lang
'di ba?
Fake news si
ni Harry.
So, mag-aano,
Roque.
Fake news si
Hmm, si
oo, ano lang 'yun,
Roque.
Roque talaga.
parang nag-i-insinuate lang sila ng ano, ng kumbaga parang sinasabi nila
Oo, gulo, magkaroon magulo, magalit yung mga tao.
Patcha.
oo, para magalit yung mga tao, magsimpatya sa
Kalma. Oo, magalit yung mga tao
Yun.
kanya yung mga kumukuha lang siya ng sympathy.
talaga, gusto nila.
Pero actually, kung titignan natin yung procedure ng ICC, medyo malayo pa yun.
Hmm.
Nasa stage pa nga lang sila ng ano eh, ng investigation and oo,
Mm. Investigation pa lang sila eh, actually.
Kung
finding the facts.
Mm.
hindi po ba natin pwedeng isalang sa hearing si Roque? Kasi si Roque nagpapakalat yun.
Fake news.
<laughs> Well, kung merong House resolution, pwede
<laughs> Taga SMNI rin po.
Oo.
naman. Kung may House
No, di ba?
<laughs> Oo,
Taga
resolution, pwede naman yan.
dami na eh, dami na.
Oo.
Oo.
SMNI din po siya.
Oo, sa SMNI din yon.
Sa SMNI din po siya.
Oo.
Oo. So it's up for the people, ano, sa katulad ninyong mga vloggers na nagsasabi ng, I mean, nag-aano ng opinion ng mga
Pwede namin i-request, Kong?
Oo, oo.
tao, 'di ba? Katulad niya, na-gets nyo agad yung hidden agenda nila, no?
Like, yes.
Diba?
Mag-ano lang sila ng simpatya at saka talaga parang yung mga tao ay pumanig sa kanila at magalit.
Magalit. Oo, magalit. Mm.
Kaya talagang ano, nasa atin na rin yun kung paniniwalaan natin. Kaya talagang gusto natin na magkaroon ng ano no, media literacy sa ating mga kababayan para to ano no, para makita or ma-distinguish yung mali at tama, yung facts sa false news, mga ganun.
Yes, yes.
Okay.
Thank you so much po.
Thank you po. Thank you.
Thank you.